National budget. Pero ang problema, mahirap na raw habulin ang mga nauna ng kumubra sa kaban ng bayan. Kung bakit? Alamin sa agenda.
So, kung putak, diba, hindi nyo habulin, eh, pwede nyo naman kunin yung mga assets ng mga congressman na kurakot na yan, lahat ng politiko na sangkot sa... Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway! Again, panibagong araw, panibagong fake news para sa ating lahat mga bossing! <laughs> So, ang topic natin ngayon ay tungkol dito sa Kongreso na kung saan eh, sinisigurado daw nila mga bossing na hindi na daw makokorap ang budget next year, twenty twenty-six. Hindi na daw makokorap eh, sabi. Yung sabi, di ba? Oo nga, hindi na nga daw. Yun yung sabi. So, bago ang lahat mga bossing, ayan, bago natin panoorin mga video mga bossing, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ayan mga bossing, click nyo na mga boss, masaya na tayo dyan. Isang like, share, comment, and subscribe. So, simulan na natin yung panonood. Let's go.
Hindi na raw mananakaw ang pondo ng bayan sa twenty twenty-six
Talaga ba? Talaga?
national budget. Pero ang problema, mahirap na raw habulin ang mga nauna ng kumubra sa kaban ng bayan. Kung bakit? Alamin sa Agenda
So, kung putak, diba? Hindi nyo habulin. Eh, pwede nyo naman kunin yung mga asset ng mga congressman na kurakot na yan. Lahat ng politiko na sangkot sa flood control. Hindi lang sa flood control, maging sa lahat ng budget or pondo ng taong bayan. Dapat kunin niyo yung mga asset ng mga yan para sa gano'n kahit papaano, meron man lang nabawi. Lalo na yung itong si tinuturong mga mastermind na si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez.
Weekend Report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Tiniyak ni House Deputy Speaker Janette Garin na hindi mauulit sa twenty twenty-six ang nangyaring paglapastangan sa twenty twenty-five budget. Sa panayam ng Politico Nightly, sinabi ng kinatawan ng unang distrito ng Iloilo na ang budget sa susunod na taon ay bunga ng sigaw ng taumbayan kontra korupsyon.
Kami ay naniniwala, no, at nakikinig na talagang nagkaroon ng pagkakamali. And nakikita natin yung reforms. No? We, we assure the public that we will walk the talk. At makikita naman yan sa twenty twenty-six budget kapag ipinasa.
In fact, ngayon meron na tayong partial. Nakikita kung saan dinadala yung mga programa.
Nilinaw naman ni Garin na hindi solong desisyon ni House Speaker Bojie Dy na itigil ang investigasyon ng Infracom sa flood control scandal. Bagkus, nagkakaisang desisyon anya ito ng Kamara dahil nagsimula na rin ang Independent Commission on Infrastructure sa kanilang investigasyon.
Sa sitwasyong ganito, pwede kasing yung may sala ay pwedeng humanap ng ibang paraan para kunin ang simpatiya ng tao. Yung mga walang sala naman na hindi naman makaka-afford no, ng kanilang mga publicity stunt ay pwedeng itulak, no?
Bakit naman kasi hindi nyo na lang i-post si Romualdez para sa gano'n ano na? Eh, pinagtatakpan niyo yung dati niyong speaker dyan. Mga Mongol yun.
At maging diversion ng mga investigasyon. So it's really best to have it in the proper forum, which is the I C I, devoid of any interest, devoid of any politicking, na ang tinutumbok lang talaga ay ang katotohanan and accountability ng mga dapat managot.
Sa Senado naman, tuloy sa Lunes ang investigasyon ng Blue Ribbon Committee sa flood control issue. Sa panayam ng Point of Order ng Abante, sinabi ni Professor Edward Chico na mistula ng naging teleserye ang mga pagdinig sa Blue Ribbon.
Para siyang
Tama naman, tama naman. Ginagawang teleserye nila lagi may part one, part two. Hindi na lang tuloy-tuloy yung investigate para sa gano'n matapos na agad. Diba? Kasi ang hiling ng taong bayan ngayon, yung justisya, makulong yung mga kurap na politiko niya.
teleserye, no? Dalawang hearings pa lang yan, pero yung mga ganap, eh, pwede nang pang isang buwan, ano, pang dalawang buwan.
Mhm.
So ang daming revelations. But it, you know, but all of those things collectively would show yung talagang extent ng web of corruption sa pamamahala.
Mhm.
Nakita natin na malalim ito, nakita natin na hindi pala ito pwedeng gawin ng isang individual. Kung merong gumawa ng uh, ganitong klaseng gawain mula sa mababang posisyon, kagaya halimbawa ng isang district engineer, hindi pa pwedeng magawa niya ito ng mag-isa lang. So kinakailangan may basbas ng mas mataas.
Maaring mahirapan naman anyang madiin ang mga pinangalanan dahil walang paper trail. Pero malinaw anya na ang iskandalo ay dahil sa impluwensya ng mga nasa kapangyarihan.
'Yon.
Nakikita mo
Mismo.
may political agenda, hindi mo naman talaga maalis yan. Siyempre, may mga senador dyan, malapit sila sa administrasyon, meron namang nakakontra dahil doon sila sa opposition, and that is actually expected of them.
Mhm. Mhm.
At uh, kaya kung titingnan mo, yung pagsusuri, yung pagtanggap ng mga ebidensya, eh, depende doon sa kanilang uh, political leaning na tinatawag.
Mm.
Para sa Agenda Weekend, Dexter Ganibe, Abante!
So yun ang mga boss, hindi na natapos ang ating video. Uh, bali ang comment lang natin dito, kagaya ng sabi ko, hindi tayo naniniwala mga boss na walang corrupt pagdating ng twenty twenty-six. Meron at meron pa rin talaga yan. Hindi mawawala yun. Lalo pat na nakaupo ngayon ay ang administrasyon ni Bongbong Marcos. At alam naman natin na ito, itong, itong leader na ito ay mahina. Hindi niya kaya kontrolin ang seguridad ng pondo ng taong bayan mula dito sa mga kawatan na politiko. So yun lang mga bossing, kung nagustuhan niyo ating video, ayan. Subscribe lang kayo mga boss, masaya na tayo dyan, yun lang. Eh, update na lang tayo sa mga susunod na video. And peace you.